Sa panahon ngayon, kakaunti na lang ang naniniwala sa mga sumpa o iba pang kapangyarihang itim, kagaya ng kulam at pambabarang. Marahil ay napag-iwanan na nga ito ng panahon at maririnig mo na lang ang mga ito sa kwento ng inyong mga lolo at lola. Maski ako ay hindi naniniwala sa mga bagay na ito. Ngunit noon iyon, nabago ang aking pananaw patungkol sa sumpa simula nang marinig ko ang kwentong ibabahagi ko sa inyo ngayon. Si Rian ay kasalukuyang namumuhay bilang isang mabuting may bahay at ina sa kanyang nag-iisang anak. Tatlo na sana ang kanyang mga anak, ngunit sa kasawiang palad ay sumakabilang buhay ng kambal nilang anak na parehong lalaki. Sisimulan ko ang aking kwento nang minsang magyaya ang kanyang asawa na mag-almusal sa isang gotohan na dinadayo rito sa Marikina. Bagong kasal pa lamang sila noong mga panahon na iyon at 2 taon pa lang ang kanilang panganay na anak. E iniwan nila ang kanilang anak sa kanyang biyenan na babae at dalawa lang silang nagtungo doon. Habang kumakain ay masayang nagkikwentuhan ng mag-asawa, ngunit bigla silang napahinto dahil may isang matandang babae na lumapit sa kanila. Nanghihingi ito ng pagkain, ngunit hindi siya pinapansin ng mag-asawa. Medyo nakaramdam ng pagkaasiwa si Rian dahil nakatitig ang matanda sa kanila habang nagsasalita ng lengguwaheng hindi nila maintindihan. Suminya si Rian upang umorder pa ng 2 goto para sa kanyang biyenan at ang isa naman ay ibibigay sana niya sa matandang pulubi. Ngunit hindi niya inaasahan ang sunod na nangyari. Noong lumapit ang crow sa gotohan, ay pwersahan nitong hinila ang matanda palabas ng kanilang kinakainan. Marahil ay inakala nito na kaya siya tinatawag ni Rian ay para paalisin ng matanda na kanina pa nasa harapan nilang mag-asawa. "Hoy ikaw, bawal ka dito. Nakakahiya sa mga kumakain. Ang dumi-dumi mo at ang baho-baho mo pa." Litanya pa ng lalaking crow habang pinipilit na palabasin ang matanda. Ngunit nanlalaban ito. Nagulat naman si Rian sa mga pangyayari at hindi na niya nagawang pigilan ng lalaki. Gusto niya sanang pagsabihan yung crow na huwag niyang ganunin ang matanda, pero mabilis ang mga sumunod na nangyari. Nagulat na lang siya nang lumapit sa kanya ang matanda at inagaw nito ang soft drinks na nasa harapan niya.
Lalong natakot si Rian nang biglang hinawakan ng matanda ang kanyang pisngi. Hindi sinasadyang natabig niya ito. Dahil doon ay nalaglag sa sahig ang soft drinks na hawak ng matanda at nabasag iyon. Ayan, nakabasag ka pa! Singhal ng lalaking kro sa matanda na halata mong kanina pa nanggigigil. Pasensya na kayo, ma'am. Papalitan ko na lang yung natapong soft drinks. Baling nito kay Rian habang hinihila ang matanda. Ngunit sa pagkakataong iyon ay hindi na ito nanlaban. Sumunod ito sa lalaking kro at naglakad palabas ng kainan. Hindi niya agad napansin na masama ang tingin sa kanya ng matanda habang naglalakad dito palayo. Nang makita niya kung paano siya titigan ng matanda, ay nakaramdam siya ng takot. Ang tingin na iyon ay tila mayroong halong pagbabanta at pakiramdam niya ay magdadala iyon ng panganib sa kanilang buhay. Hindi niya alam ang gagawin ng mga oras na iyon hanggang sa tuluyan na siyang nawala ng ganang kumain. Bumalik ang kro dala-dala ang isang boteng soft drinks at muli itong humingi ng pasensya. Hanggang sa matapos silang kumain ay nakatulala pa rin si Rian. Iniisip mo pa rin ba yung nangyari kanina? Hayaan mo na yon. Pag-aalo sa kanya ng kanyang asawang si Elmo nang mapansing wala pa rin siyang imik. Naaawa lang ako sa matanda. Hindi na dapat umabot sa ganon yung nangyari. Medyo malungkot na tugon niya kay Elmo. Huwag mo nang masyadong alalahanin pa yon. Mamaya kung makasalubong man natin siya, ibibigay natin itong goto sa kanya. Muling pagpapalubag ng loob ni Elmo sa kanyang asawa. Pero nakita mo ba kung paano siya tumitig sa akin? Tanong niya sa asawa na may halong pag-aalala. Sino? Yung matanda? Oo, nanlilisik yung mga mata niya. Bigla tuloy akong kinabahan. Ano ka ba naman? Nagalit lang yon dahil sa ginawa ng kro sa kanya. Hindi, baka akala niya ako ang nag-utos na gawin sa kanya iyon. Pati yung nabasag na bote, baka inakala niyang sinasadya ko iyon. Mahal, natatakot ako sa titig niya kanina. Muling pahayag ni Rian.
Tumigil ka nga sa iniisip mong yan. Anong ikinakatakot mo? Kasalanan naman niya kung bakit nabasag yung bote. Singhal sa kanya ni Elmo. Tila naiirita na ito sa mga sinasabi ni Rian na para sa kanya ay walang basihan. Tumahimik na lang si Rian at hindi na ipinagpilitan pa ang kanyang nararamdamang takot. Tara na, baka hindi pa nakakalayo yung matanda. Pwede pa natin itong ibigay sa kanya. Aya sa kanya ni Elmo. Pagkatapos magbayad, ay agad din silang umalis doon. Palingalinga si Rian dahil hinahanap niya ang matanda para iabot ang binili nilang goto. Gusto rin niyang magsorry sa pagtabig niya sa kamay ng matanda kanina. Ngunit bigo silang makita ito. Naglakad pa sila ng kaunti para silipin ang mga eskinita sa daan, pero ni anino ng matanda ay hindi nila muling nakita. Nanlulumong umuwi si Rian. Hindi pa rin niya maiwasang mag-alala. Rumirehistro pa rin sa kanya ang itsura ng matandang babae habang nakatitig ito ng masama sa kanya. Pero pansamantala rin niya itong nakalimutan pagkalipas ng ilang oras. Itinuon na lang niya ang kanyang atensyon sa kanyang anak. At pagkalipas pa ng ilang araw, ay tuluyan niyang nakalimutan ang nangyari sa gutuhan. Simula nang naging panggabi si Elmo sa pinagtatrabahoan nitong malaking kumpanya ng sigarilyo, ay si Rian at ang kanilang anak lamang ang naiiwan sa bahay tuwing gabi. Noong gabing iyon ay hindi maintindihan ni Rian kung bakit hindi siya makatulog. Maya-maya pa, habang nagpapaantok, ay may narinig si Rian na nabasag mula sa sala. Agad siyang bumangon mula sa kanyang pagkakahiga para silipin kung ano ito. Marahil ay nakapasok na naman sa sala ang pusa ng kanilang kapitbahay at naghahanap ito ng makakain. Bago lumabas ng kwarto, ay sinigurado muna niyang tulog na ang kanyang anak. Nang makitang mahimbing na itong natutulog, ay agad siyang dumaritso sa sala. Nang makita niya kung ano iyong nabasag, ay biglang nilukoban ng takot si Rian. Bote iyon ng soft drinks na katulad ng nabasag ng matandang babae sa gutuhan. Doon na nagsimulang manginig ang buong katawan ni Rian dahil sa takot. Nang biglang may kumatok sa pintuan, ay mas lalo siyang kinabahan. Sino naman kayang kakatok sa pinto nila ng ganitong oras? Inisip na lang ni Rian na baka isa ito sa mga kapatid niya o baka napaaga lang ng uwi ang kanyang asawang si Elmo.
Lakas loob niyang binuksan ang pinto na hindi naiisip ang anumang panganib na naghihintay sa kanilang mag-ina. Pagbukas niya ng pinto, walang tao roon at sa halip ay sinalubong siya ng isang napakalamig na hangin na nanonood sa kanyang balat. Isasarado na sana niya ang pinto, pero may narinig siyang malakas na yabag patungo sa kanilang kwarto. Nagmadali siyang tumakbo pabalik sa kwarto upang siguraduhin na ligtas ang kanyang anak. Tuluyan siyang nakahinga ng maluwag nang makita ng mahimbing pa rin itong natutulog. Muli siyang naglakad palabas ng kwarto nang naalala niyang naiwan nga pala niyang nakabukas ang kanilang pinto. Ngunit ganoon na lang ang takot niya dahil pagkalabas na pagkalabas niya ng kwarto ay bumungad sa kanya ang matandang babae na nakita niya dati sa gutuhan nang minsang kumain sila roon ni Elmo. Nakangiti ito sa kanya. Hindi niya alam ang gagawin ng mga sandaling iyon at tila ba napako na lang siya sa kanyang kinatatayuan. Maya-maya'y lumapit sa kanya ang matanda at may ibinulong ito sa kanya na tila isang orasyon. Inilapit pa ng matanda ang bibig nito sa kanyang tainga, ngunit hindi niya maintindihan ang mga katagang binibigkas nito. Naamoy pa niya ang mabahong hininga ng matanda at nakaramdam siya ng kaunting pagkahilo. Maya-maya pa ay nanlaki ang kanyang mga mata nang maramdaman niya ang kamay ng matanda sa kanyang katawan. Mayroon itong itinusok na matulis na bagay sa kanyang tiyan na tila isang karayom. Ah! Dahil sa sobrang sakit noon ay napasigaw siya ng malakas. Bigla naman tumakbo ang matandang babae at tila nataranta dahil sa sigaw niya ngayon. Bumagsak si Rian sa sahig dahil nakaramdam siya ng sobrang pagkapagod. Hindi niya maintindihan kung bakit pakiramdam niya hapong-hapo siya. Bago pa tuluyang lumabas ng pintuan ng matandang babae, ay binigyan pa siya nito ng isang makahulugang titig. Saka ito tuluyang naglaho sa kanyang paningin. Unti-unting nanlabo ang paligid ni Rian at wala na siyang naalala pagkatapos. Nagising si Rian dahil sa tapik ng kanyang asawa. Umaga na pala at dumating na ito galing sa pinagtatrabahoang pabrika. Walang matandaan si Rian sa mga nangyari. Medyo nahihilo pa siya at nagtataka kung bakit doon siya nakahilata sa sala. Ilang minuto rin ang lumipas, minuto bago niya naaalala ang mga pangyayari noong madaling araw at yung tungkol sa matanda. Mahal, yung matanda. May matandang nakapasok kagabi rito.
Bulalas niya na tila natataranta. Palingalinga pa ito na tila may hinahanap. Anong matanda? Saan? Ano bang nangyari sa iyo at dyan ka natutulog? Sunod-sunod na tanong ni Elmo na mababakas ang pag-aalala para sa kanyang kabiyak. May matandang nakapasok kagabi, mahal. Sasaktan niya tayo. Sasaktan niya ang anak natin. Tugon niya kay Elmo at tuluyan ng humagulgol si Rian. Niyakap naman siya ng asawa upang patahanin. Walang matanda, mahal. Baka panaginip mo lang yon. Imposibleng masundan niya tayo rito. Pag-aalo pa ni Elmo. Nakita ko siya kagabi, sabi pa nito, sabay tingin sa kanyang tiyan. Itinaas pa niya ang kanyang suot na baro para patunayan ang sinasabi. Tingnan mo, may itinusok siya sa tiyan ko. Turo pa niya sa parteng tinusok ng matandang babae, ngunit wala namang kahit anong bakas doon na tinusok ito. Wala naman, mahal. Huwag mo na ngang masyadong isipin iyon. Magpahinga ka muna. Mukhang hindi ka nakatulog ng maayos kagabi. Sabi pa ni Elmo, ngunit hindi niya nagawang mapatigil ang asawa sa pag-iyak. Halos 2 linggong binagabag si Rian ng pangyayaring iyon. Madalas itong umiiyak at palaging tamang hinala. Hindi rin siya nakakatulog ng maayos tuwing gabi dahil silang dalawa lang mag-ina ang naiiwan. Kaya naisip ni Elmo na palitan ang oras ng kanyang pasok. Pinagbigyan naman si Elmo sa kanyang hiling ng kumpanyang pinapasukan niya. At mula nga noon ay naging maayos na uli ang kalagayan ni Rian. Lumipas ang ilang buwan at hindi na nila muling napag-usapan ang tungkol sa matandang babae. May isang magandang balita ring dumating sa kanilang mag-asawa mula sa doktor ni Rian. Ayon dito, nagdadalang tao siya at 3 buwan na ang bata sa kanyang sinapupunan. Masayang masaya ang mag-asawa dahil dito. Lalo na noong bumalik sila sa clinic para magpa-ultrasound dahil nalaman nila na kambal at parehong lalaki ang kanilang magiging anak. Sabik na silang makita ang dalawang junior ng pamilya. Hanggang sa dumating na nga ang araw ng panganganak ni Rian. Mahal, manganganak na yata ako. Nakangiwing sabi ni Rian sa asawa.
Talaga mahal? Sandali lang mga baby ah. Steady lang kayo dyan. Huwag niyong pahirapan si mami ah. Sambit ni Elmo habang hinihimas ang tiyan ng asawa. Ah, masakit na talaga mahal. Angal ni Rian. Saglit lang mahal. Tawag lang ako ng sasakyan na maghahatid sa atin sa clinic. Sabi nito sabay labas ng bahay upang maghanap ng masasakyan. Maya-maya pa ay nakarating rin sila sa clinic kung saan nakatakdang manganak si Rian. Ngunit ilang oras pa ang dumaan bago siya pinahiga ng doktor. Ayon dito ay kailangan muna niyang maglakad ng maglakad upang bumaba yung bata at hindi siya mahirapang manganak. Pwede po ba akong pumasok sa loob? Tanong ni Elmo sa doktor. Ay, hindi pwede sir. Maghintay lang po kayo rito. Tanggi sa kanya nito. Wala namang nagawa si Elmo kung hindi ang sumunod. Paikot-ikot sa paglalakad si Elmo at hindi siya mapakali. Paulit-ulit siyang nagdarasal habang sa loob naman ay hirap na hirap sa panganganak si Rian. Sige pa miss, iri pa po. Malapit nang lumabas ang bata. Ayan na at kunting iri pa. Sambit ng doktor. Medyo nahihirapan na si Rian kaya't ibinuhos na niya ang kanyang natitirang lakas sa huling iri na ginawa niya. Kung hindi pa rin ito lalabas, ay siguradong cesarean na siya. Congrats, Mrs. Bati sa kanya ng doktor. Narinig din niya ang unang iyak ng kanilang kambal. Ngunit dahil sa sobrang pagod na nararamdaman niya, ay kusang napapapikit ang kanyang mga mata. Pero hindi siya makapaniwala sa nakita niya noong mga oras na yon. Nasa likod ng doktor ang isang matandang babae at hawak-hawak nito ang isa sa mga anak niya habang mataman itong nakatitig sa kanya. Gustong sumigaw ni Rian dahil sa kanyang nakita, ngunit wala siyang sapat na lakas upang gawin iyon. Maski ang iangat ang kamay upang ituro ang matanda ay hindi niya magawa dahil sa labis na panghihina. Hanggang sa tuluyan nang nakatulog si Rian dahil sa pagod. Pagkalipas ng ilang oras ay nagising rin si Rian. Nasa gilid ng kanyang kama ang natutulog na si Elmo at hawak nito ang kanyang kaliwang kamay. Gumalaw si Rian dahil nakaramdam siya ng pangangawit sa kanyang pwesto at dahil doon ay nagising ang kanyang asawa. Medyo hindi niya maintindihan kung anong nangyari. Namamaga kasi ang mga mata nito kaya nginitian niya ang asawa.
Bakit namamaga ang mata mo? Umiyak ka ba? Buhay pa ako. Biro niya sa asawa. Pero nanatiling tahimik si Elmo. Nasaan ang kambal natin? Gusto ko silang makita. Tanong ni Rian. Hindi nagsalita si Elmo at napuno ng katahimikan ang buong kwarto. Mahal? Noong mga panahong iyon ay medyo nakakakutob na siya sa mga nangyayari kaya't inulit niya ang tanong sa asawa. Mahal, nasaan na ang mga bata? Garalgal na tanong nito. Yumuko si Elmo dahil hindi niya kayang tignan ang asawa. Mahal, dinala sila sa malaking ospital. Wala sila rito. May sakit daw yung kambal. Hindi kita maiwan sa ganitong lagay, kaya't sina mama muna ang pinagbantay ko roon. Naglahad si Elmo sa asawa habang tumutulo ang kanyang mga luha. Nagsimula na ring umiyak si Rian. Hindi, hindi totoo yan. Sabihin mong hindi totoo yan. Iyak ng iyak si Rian. Niyakap siya ng kanyang asawa para paganin ang sakit na nararamdaman nito. Ang hindi alam ni Rian ay may hindi sinasabi sa kanya si Elmo. Bago pa man kasi maisugod sa ospital, ay wala nang buhay ang isa sa mga kambal. Alam niyang hindi ito matatanggap ni Rian, kaya't hindi muna niya ito sinabi. Nang makaipon ng lakas, ay agad na pumunta si Rian sa ospital para silipin ang kanyang kambal, ngunit nanlumo siya sa kanyang nalaman. Wala na ang isa sa kambal. Iyak nang iyak si Rian dahil hindi niya matanggap na wala na ang kanyang anak. Pero sinabi niya sa sarili na kailangan niyang maging malakas para kay Noah, ang isa sa mga kambal. Naiuwi pa nila sa kanilang bahay si Noah dahil sabi sa kanila ng doktor ay okay na naman ito. Nagluksa ang buong mag-anak sa pagkamatay ng isa sa kambal. At makalipas ang halos 2 linggo, habang gabi-gabing hindi pinapatulog si Rian ng kanyang mga panaginip, ay sinugod muli sa ospital si Noah. Dumugo kasi ang ilong nito sa hindi malamang dahilan. Naikwento ni Rian sa asawa ang gabi-gabing laman ng kanyang panaginip. Pilit daw inaagaw sa kanya ng matandang babae ang kambal at inilalayo ito. Itigil mo na nga yung kakabanggit sa matandang iyan. Taon na ang nakakalipas pero hindi ka pa rin makamove on.
Singhal sa kanya ni Elmo. Pero totoo ang sinasabi ko. Mangiyak-ngiyak na si Rian. Ewan ko sa'yo, tigilan mo ako. Ang sabihin mo, pabaya kang ina, kaya nagkakasakit ang anak natin. Sigaw nito sabay talikod sa asawa. Nasaktan si Rian sa sinabi ni Elmo. Hindi niya matanggap ang tinura nito. Iyon ang unang beses na sinigawan at sinumbatan siya ng kanyang asawa. Mas lalong bumigat ang dinadala niyang pagsubok. Kinabukasan ay binawian din ng buhay si Noah, kaya tila pinagsukloban ng langit at lupa si Rian. May sakit daw sa dugo ang kambal. Isang kondisyon na namamana at naiisalin sa kanilang pamilya. Dahil sa nangyari, ay naging madalas ang pag-aaway ng mag-asawa at madami silang bagay na hindi napagkakasunduan. Palaging mainit ang ulo ni Rian at maging ang panganay na anak ay napapagbuntunan niya ng inis. Madalas niya itong napagbubuhatan ng kamay at marami rin nagsasabi, nagsasalita daw si Rian ng mag-isa. Paulit-ulit daw nitong binabanggit ang tungkol sa matandang babae at sinasabing siya ay isinumpa kaya namatay ang kanyang mga anak. Tuluyan nang nawala sa katinuan si Rian dahil sa sunod-sunod na dagok na sumubok sa kanilang pamilya. Ngayon ay nagpapagaling si Rian sa isang institusyon kung saan kinakalinga ang mga katulad niyang tinakasan na ng realidad. Tunay nga bang sakit sa dugo ang ikinamatay ng kambal? O sila ay totoong mga biktima ng sumpa?